Good morning, idol. Okay ba mag blank zero uh, habang nagfa-fasting? Uh, anything na zero calories, wala, uh, walang calories, hindi siya makaka-break ng fast. Kaya siya tinawag na break fast kasi binibreak yung fast. Pero contrary to popular demand, hindi porket gumising tayo, hindi tayo hindi naman tayo gutom, ba tayo kakain, tataba tayo. At kakain lang tayo pag na-feel natin na kailangan natin ng energy. Naging ano kasi, pinapular, pina, pinasikat nila na ang bonding, ang ganyan ay kumain, na kumain para sa sales, ng mga benta ng mga poultry, ng mga produkto, ng mga restaurants, sa mga gatherings. Kaya yung mga ibang occasions, inimbento na lang yun para lumabas, para mag-spend tayo. Anyways, mabalik tayo. Basta huwag lumagpas ng ten calories, kinukonsider nila na hindi nagbe-break na fast. Pero kung tatanungin nyo, mas maganda zero calories para sure tayo na fasted tayo at nakaketosis, nagbe-burn tayo na fat. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy! Pero tignan natin kung kaya ng tiyan natin yung mga soda drinks na yan kasi minsan baka acidic tayo o may ulcer tayo, baka makasama, di ba? So kung kaya naman ng katawan natin, go. Yun lang. Usually pag may budget, pwede mga B C A A or E A A, essential amino acids, or branched chain amino acids, usually zero calories yan. Kaya nakakatulong, black coffee, green tea, lahat ng tea. Oh, <laughs> huwag yung mga naughty dyan, ha? Basta yun, basta zero calories. Walang sugar added.